RMN Network News.
Mula sa Bataan, magtungo naman tayo sa Dagupan. Ang probinsya po ng Pangasinan ay lubhang hinagupit din ng Bagyong Uwan. Naroon live si Idol Mathew Pacheco ng IFM Dagupan.
RMN Live Report.
Idol Matthew.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, pagkatapos nga ng magdamang sipol at lakas ng hangin at ulan dito sa Pangasinan, nagsitumbahang bahay, mga puno, poste at mga putol na linya ng kuryente ang bumungad sa mga residente sa isang sitio dito sa bayan ng Calasiao. Kagabi kasi, walang humpay na winasiwas ng malakas na hangin ng mga nagsitumbahang bagay na kung susumahin ay tila hindi naasahan. Samantala sa lungsod naman ng Dagupan, ang biglaang pagtaas ng tubig bunsod ng storm surge ay nagdala ng takot sa mga residente na naging dahilan ng paglikas ng marami sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyo. Marami naman ang humingi ng rescue sa kalagitnaan ng gabi, partikular na sa Barangay Pantay sa kabila ito ng maagang pagpapatupad ng preemptive evacuation. Malaking bahagi ng probinsya ngayon ang nakakaranas sa power outages. Gayon din ang hirap sa signal sa cellphone at pagpaputol ng mga linya ng internet. Libo-libo rin sa kasalukuyan ang nasa evacuation centers. Sa ngayon, ramdam pa rin ang lakas ng hangin at pag-uulan, bagamat mas kalmado na ito kaysa kagabi. Sa kabila ng pag-asa makabangon, dadamhin muna ng ilan ang matinding pinsalang nararamdaman nila dala ng bagyong Uwan sa kanilang mga ari-arian. Live mula rito sa probinsya ng Pangasinan. Para sa RMNnews, Tutok Bagyo Special Coverage, ako si Idol Mathew Pacheco. TatakRMN!
Maraming salamat, Idol Mathew Pacheco.